Sa paglipas ng panahon, nagbabago rin ang ating nakaugalian, pero naaaninag pa rin ang bawat patak ng tradisyong nakagisnan. Sa lugar kung saan mayroong matataas na gusali, may malawak na daan, palaging nayuyurakan ang karapatan at pagkatao ng mga Agta. Pero ano nga ba ang kanilang masamang ginagawa? Ang mga Agta ng Santo Domingo, malimit mang mapansin sa lipunan, nagpapamalas sila ng angking galing na kakaiba sa sinuman. Binabalot man sila ng limitadong saplot, nahihiga man sila sa kawayan at papag, makikita sa kanila ang pagpapahalaga sa edukasyong iniwan ng kanilang mga ninuno. Ang tanong, sino nga ba ang nagpapatuloy ng kulturang Pilipino?